Yan guys. Ah, hello mga Bisaya! <laughs> Walang kaman yan eh. For today's video mga Bisaya, magluluto tayo ng suman. So,
Lista ni mo yung vlog ba? Bisaya sa Manila.
Bisaya sa Manila daw. So, first time ko gagawa ng ano, suman. Nabili nila na malagkit na may halong bigas. So, good luck sa ano natin, sa magiging ano. So, sabi ng biyanan ko, ibababad na muna natin yung malagkit. So, hindi talaga siya pure na malagkit, guys. Pangit kaayo. So, ibababad ko muna siya ha, ng mga 30 minutes bago natin siya lutuin sa gata. So, 1 year later. <laughs> Yeah! <laughs> Kasi saya di kay tingog ko. Ay, ka muna rin. Ay, na, meron na ba? May ata yan. Na binabad natin kanina. Kinuha ko na siya. 30 minutes. So ngayon, magagata na tayo ng ating lubi. <laughs> Lubi man sa Bisaya. Ano ba sa Tagalog nito?
Niyog.
Niyog. Niyog ni mga Pordago ha. Mga kabisaya. Mga yan.
Pagpaka diha.
Patay tayo.
Taguli ginag-ampo kay.
Wala na ginato ampo kay.
Nagpalit ang koko. Okay lang tayo nagpalit eh.
Kaya nga eh.
Baalag masayang.
Mali, maintindihin naman din yan. Sige. Pordago. Dito ka. Yung mga ano namin na. So, mag-ano pa.
Hindi siya pwede mag-ambot ang uncle na natin. Ako balik taron din ako siya.
Kaya nga eh.
Wala siya perminti diha.
Ito, pangalawang gata. For the go. Oh, nabi, unya nabi. Sana pa kinabangan ko. Eh, sinugo pa ko. Ano man to? Yan, kailangan pinong-pino to, guys.
Kain na naman daw.
Luya. Hindi pa po tayo kakain. Nagluluto.
Bahala siya diya. Ako ra ba siya galataon oh. Bahala siya lingaw na diya siya diya. Lingaw na siya lab. Very good lamian lagi sa sukas lab. Dire res, dire. Ato nang punasan.
Yoy, sunugon pa na doon, no.
Gani. Tapos punasan. Yan, hindi kayo.
Lisod kayo na.
Ito, ang tagdag ko.
Kulang to. Natin ha, sinukat na natin yan. Kung anong sukat ng bigas, sukat din ng tubig, gata at saka pag kulang ang gata, dagdagan na ng tubig, sabi ng biyanan ko.
Nagkamali ako, kasalanan na biyanan ko.
Oh, ilalagay na natin yung luya. Na luya. Lagyan natin ng asin. Yan.
Uy. Mura siya big. Mura siya bika.
Oh, lagyan natin ha, 1/4 lang muna.
Daw, naman.
Fourth. Nati lang daw. So, mamaya na natin. Ano muna to, 3/4. 3/4 muna ilalagay natin. Na yung bigas. Sugkayin mabuti. Tapos isasalang na natin doon.
Sino masarap magluto? Mama, papa? Sino mabait? Mama, papa? Sino pangit? Mama, papa? Walang pangit?
Yan. Sinalang ko na dyan. Ginoo ko apoy. Tapos dahan-dahan hulog. Dahan-dahan ha, baka matapon. Huy! Sige. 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 Tignan na natin ha. Yeah, wow. Perfect. So, painin na siya. Kaya tinanggalan na namin siya ng apoy. Yan. Yan. So, after nyan, haluin. Pwede na yan siya takpan ate. Takpan mo na siya. Kaya, ganyan lang yung apoy niya. Para maluto pa siya. Ah. Ah, gihalob na yan. Grabe naman gyud ang hangin dire oy. Sobrahan naman sad ning hangin dire. Oh. Grabe ka hangin. Tanawan niyo si Buda to. Mura og kanang kuha nakawaway. Punasan mo ng dahon. Wala sila ba?
Okay
na pala. Tapos, yun ang ganon.
For the go.
For the go. Ang puti nga si kuya eh. Hinay kay lagi yung lagi. Hinay kayong
Sa eh? Diri saging ko, sige saging gulad.
Pakita saging nga para maniwala sila.
Nag-vlog ka nang dito eh.
Ay pa man ninyo to, unsa nang oras? Kanang sa kanang mga nitibo nang sa kana.
Lumad na.
Lumad oh, lumad. Nga dapat sa mga usay, unsa ta kana?
Oh!
Oh.
Oh.
Ano yung kumaluan first time gina ko.
Ana oh, ana oh. Ana, guluhin mo. Oh, tapos after nga ganyan, tuyukin mo.
Tuyukin.
That's right. Kamay man kailan. Pwede na yan. Imo man na yan, oh. Duso ha? Oh. Oh, dako na gyud ako nahimo oh. For the go.
Ana.
Yan, pwede na yan.
Saan na ini?
Ano ha?
For the go.
Oh, ulit.
Lungis mo kayo.
Basta kutsilyo isalot mo. Kaya dikit tayo.
Yeah, may snow.
Nana, nana kadagan. Dagan kayo.
Ano?
Kalami. No, ano ba itatanong ko labo?
Yan na, Kyle. Switch na, Kyle.
Switch no.
Yan o.
Hindi mo nalalagay.
Bluetooth mode. Why maybe ayaw ayaw na.
Hindi gagamitin. Wala may tingog, wala may tingog.
Hindi nakakalaman.
Galing mo na lang yung wire.
Ang ganda ng pagkaluto. First time man yan na, pero luto ba po siya, guys. Ayan, pagkatapos magbalot, tali siya. Oh Lord, salamat sa hangin.
Kamu mga ligo sa Bunawan, Ramoy.
Kagawa na kami. So, yan, ilalagay na natin dito ang suman. Salang na natin siya uli dyan. Eh, abre daw. Yan. Ah, okay kayo. Okay na. Luto na po yung suman. Nakahurot na gani. Yan. Diba? Marunong na ako gumawa ng suman, guys. Oo. Mas gusto ko pa nga to sa biko eh. Mas gusto ko pa to sa biko.
Marunong ka na sa una, palpas na dito. Naghimo ka ana.
Pwede na po kayo mag-order, guys.
Tayo lang yan love eh. Ay, biko.
O, tingnan nyo. Luto na ang suman. Suman nga.
Malamig.
Nasa partner, ma.
Coffee.
Nawala pang tubig.
It's over lang to. Tumabang.